Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back dito sa Love Angeline Quinto YouTube channel! At ngayon mga ka-Twinkle, dahil matagal na po maraming nagre-request at naghihintay nito, gagawin natin ang Nursery Room Tour! Kaya naman mga ka-Twinkle, ito po ang first na kwarto na papakita ko sa inyo dahil since priority talaga namin si Silvio at kami ni Nonrev, gawin na natin to guys. Halika kayo, pasok kayo. Ah! <laughs> Kinikilig ako. Alam niyo mga ka-Twinkle, every time na nandito ako sa bahay, ito talaga yung madalas kong uh, pinagstayan. Dahil ito talaga yung room ni Silvio. So madalas dito kami magkasama. Pag wala akong trabaho mga ka-Twinkle, dito lang ako lagi nagstay. Simula umaga, bababa lang ako para kumain, then hanggang gabi na yon. Pagpasok nyo dito, may isang uh, malaking salamin mga ka-Twinkle. Kasi, di ba, nakakatulong yung glass para mas magmukhang malawak po yung, yung kwarto. Kaya pinalagyan namin ng ganyan sa likod ng door. Then, ayan po yung mga malalaking laruan ni Silvio. Meron siyang train. Then, ito yung kanyang uh, walker din. Pero since hindi niya pa po masyadong nagagamit to kasi hindi pa masyadong nakakapaglakad si Baby Love. Minsan, inaalalayan ko lang siya kapag ginagamit niya yan. Ito mga ka-Twinkle! Actually, ano, regalo po ito sa akin ni Sir Deo. Nung baby shower po, niregalo to sa akin ni Sir Deo. Ang uh, sterilizer namin. So, dito namin nilalagay yung mga bagong hugas na mga bote ni Silvio at yung mga teether niya. So, ayan. Dito namin nilalagay lahat. Ito yung kanyang favorite na teether. Diba green din? Siyempre bilang nanay na ako, talagang lagi kong iniisip kung ano yung uh, pinaka magiging uh, maayos si Silvio at magiging safe lagi ang uh, baby love ko lalo sa mga boteng ginagamit niya sa, sa pag sa pagdede niya. Sa baba ng uh, sterilizer ni Baby Love, ayan yung kanyang mga water, then yung mga diaper niya, then milk. So ito, kaya meron din kami dito, parang ito kasi yung snack ni Silvio. So after niya mag-breakfast, minsan pag nandito lang kami, naglalaro kami sa kwarto niya, gustong-gusto niya kasi yung ganito. So ito, from, from Healthy Options to, regalo din sa kanya ni Mang Kay. Actually marami ito, kaya lang yung iba naubos na. Para siyang biscuit. Alam mo yung biscuit na, ako kasi ang naabutan ko biscuit dati, yung Marie. Yung Marie, yung malalaki siyang biscuit. So sa ngayon, ang mga ano ng mga baby, ganito. Parang ito yung Marie nila.
Ito po ay, uh, actually regalo din ito eh. Nakakatuwa nga na naregaluhan kami nito. Then ginamit namin since Year of the Rabbit ngayon, 'di ba? So, dinisplay namin siya. Hindi ko alam na meron siyang ilaw na lampshade pala siya para sa baby. So, nakakatipid kami kasi kapag matutulog si Silvio, parang ito lang yung binubuksan namin at at least hindi sobrang dilim kung halimbawa may magsi-C R pagka madaling araw. Then, itong area na to, mga katwinkle, um, kaya din meron ganito kasi dito namin pinapalitan. Simula nung maliit pa si Silvio, dito namin siya pinapalitan ng diaper niya para hindi kami mahirapan. So, sanay din siya dito na kapag alam niya dito siya humihiga, alam niyang papalitan na namin siya diaper, kaya siya iyak ng iyak. Minsan si Ate Irene din. <laughs> Joke lang. Bago ko i-open yung mga laman nitong cabinet na to, papakita ko lang din sa inyo itong mga frames. Ayan, may elephant, may giraffe, and may horse. Pagbungad ng, uh, ng room ni Silvio, ito talaga yung mapapansin mo din after nung, uh, nung glass doon. Tutuwa din ako sa, sa batang yon kasi siguro dahil everyday niya nakikita yung giraffe. Kapag tinatanong ko siya ngayon, where's, where's, where's giraffe, Silvio? Titingin lang siya kay giraffe. Alam niya na. Hindi niya man maituro, pero alam niya na si giraffe nasa gitna. Sabi ko, where's Ate Irene? Tinuturo niya yun. <laughs> Biro lang ah. Saka kung mapapansin din nyo, mga katwinkle, yung theme nitong kwarto ni Silvio, talagang uh, earth tone yung mga kulay. Kasi yun din po talaga yung gusto ko bago pa to gawin. So from doon, meron tayong mga wallpaper din na nilagay. Sabi ko kasi talaga sa interior designer namin, kanila Nicole, ayoko kasi ng masyadong dark since baby si Silvio. Gusto ko, everyday nagigising kami dito sa kwarto niya, talagang maaliwalas lang tignan, from curtain, ayan, lahat ng kulay dito parang pare-pareho lang. So malamig lang sa mata. So earth tone talaga yung pinili naming uh, mga kulay dito. Then mga katwinkle, ito naman ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman nitong mga drawer na to. Ito, yung first drawer dito, nandito ang mga vitamins ni Silvio. Everyday na ginagamit after maligo. At uh, if ever na halimbawa si Silvio ay nagkakaroon ng medyo pagkate sa skin niya kasi medyo sensitive talaga yung skin ni Silvio. Nandito rin yung uh, anti-allergy niya na gamot. Then yung mga thermometer nandito din kasi importante na meron tayong ganito for our babies kasi minsan nagugulat na lang ako kapag halimbawa napapansin ko si Silvio na medyo mainit, chinecheck ko agad yung temperature niya. So yan, meron dito yung uh, kanyang uh, body lotion, tapos yung cotton buds, then may powder din. Tapos sa second drawer natin mga katwinkle, ito naman ay puro wet wipes from Smart Steps. Ito nga, Smart Steps na ito mga katwinkle, actually buntis pa lang ako, talagang pinadalhan nila ako ng maraming gamit for Silvio. Kaya napakalaking tulong at napakalaking bagay sa akin na hanggang ngayon ginagamit ko tong mga to. Marami kaming wet wipes kasi pangpunas kapag halimbawa kumakain siya or nagpupo, ganyan. Then dito naman mga katwinkle yung kanyang mga damit na pang araw-araw. Kasi nakahiwalay yung mga damit ni Silvio na pang-alis. So yan. Then dito, Yung kanyang mga kumot and mga bib. Tsaka yung mga kanyang mga lampin at ibang mga towel. So yan, kailangan lang nakaayos lahat. So ito, ginagamit kapag kumakain. Pag aalis kami, dito kukuha si Ate Irene din ng kanyang mga kumot. Then dito naman mga katwinkle ay puro diaper. Yan. So meron din ditong cotton balls if ever nakakailanganin namin. Then yung lalagyan ng wet wipes kapag aalis. Tapos dito mga katwinkle, iba't ibang mga stocks din ang kailangan ni Silvio. So may cool fever ako kasi importante din yan na meron tayong uh, um, nakatabi na ganito if ever na kailanganin natin. Lalo kapag halimbawa may sinat sila or may lagnat. Then ibang cotton buds niya. Das, tapos ito yung kanyang uh, um, lotion, yung body lotion niya. Kasi ito talaga yung binigay sa akin ni Doc. Kailangan talaga sa skin ni Silvio, yung mataas yung, uh, yung moisturizer. Nagtataka kayo, bakit may coconut oil dito <laughs> sa kwarto ni Silvio? Kasi everyday po talaga, um, bago maligo si Silvio, kailangan namin siyang i-massage. Simula ulo hanggang paa, kailangan siyang minamassage. Kasi ganun ka-sensitive yung skin niya. So kung hindi namin to gagawin, parang ang nangyayari sa skin ni Silvio, nagkakaroon talaga ng medyo dry na area. So kapag, kapag ka nalalagyan namin siya ng coconut oil, tapos maliligo na siya, parang mas nagiging maganda yung, yung balat. Dito ako madalas pinapatulog si Silvio or ni Ate Irene kapag wala ako. So kapag natutulog, natutulog si Silvio, ako din nakakatulog ako dito kasi sobrang tahimik dito sa kwarto niya. Wala namang television dito, hindi rin ako naglagay ng T V. Napaka relaxing kapag nandito ka. So, minsan nakakatulog si Silvio, ako din nakakatulog na. <laughs> Pero syempre, hindi ko bibitawan si Silvio, baka malaglag eh. Meron din kami ditong air purifier, importante din to sa kwarto ni baby. So ito mga katwinkle, dito rin namin nilagay yung kanyang walker. Minsan nasa baba din to. Kapag halimbawa si Silvio matagal nagstay sa sala, binababa rin namin siya. Kaya naman dito kasi mga katwinkle, naglagay kami ng medyo mataas na curtain. Kasi meron po ditong veranda na medyo maliit lang. So dito, ino-open lang namin to mga katwinkle. Ayan, every morning, dito kami tumatambay ni Silvio kasi pinapaarawan namin siya. So yan. Tuwan-tuwa siya sa mga trees na nakikita niya dyan. Tapos may mga ibon. Tuwan-tuwa ang lily. Para din makakuha si Silvio ng sunlight kasi importante yun sa mga babies. Ito mga katwinkle, ang uh, kanyang high chair. Bigay po ito sa akin ng Oribel. So thank you very much po sa Oribel kasi sa binigay niyong kulay <laughs> ng high chair ni Silvio, talagang eksaktong-eksakto at bagay na bagay dito sa kwarto niya. Uh, ito talaga, ay uh, pinagawa namin for Baby Love. Nung uh, ilang weeks pa lang si Silvio or ilang buwan pa lang siya. Siyempre, gusto ko na mas maging komportable yung tulog niya. Dito siya madalas natutulog. Then kapag halimbawa po na kailangan namin siya iakyat no Reb sa taas, doon na namin siya dinadala sa kwarto namin paggabi. Ito yung unang-unang laruan na binili ko for Silvio. <laughs> Yung dinosaur. Kasi natuwa lang ako, sabi ko, baka nagsasawa na si Silvio doon sa giraffe na lagi niya nakikita. Bigyan ko, bigyan ko ng dinosaur. So binili namin to sa IKEA ni Nono Reb. Ito yung first toy na binili ko for Silvio. Pinaka-importante din pala, lalo sa mga, sa mga magulang, kami ni Non Reb talagang nagpalagay po kami ng uh, C C T V dito. Ayun yung C C T V ni Silvio na makikita yung buong room kasi nakakonect din yun sa, sa cellphone namin ni, ni Non. So every time na kahit wala po ako dito sa bahay or si Non Reb, nache-check namin yung mga nangyayari dito. Lalo kapag si Ate Irene tsaka sila Ate Tess yung naiiwan sa ibang pinsan ko. So yun, para hindi rin ako masyadong nag-worry kung ano yung ginagawa ni Silvio, kung tulog ba siya, kapag time na nag-work ako, anong ginagawa ng anak ko dito sa bahay. Si Scout. Kapag tinawag mo si Scout, alam na alam ni Silvio kung saan siya titingin. Dito kay Scout. Bigay ito ni Misty, yung isa sa mga kaibigan ko. Yung iba dyan, halos mga regalo din. Ito, si Peekaboo. Peekaboo ang tawag ko dito eh. Si Peekaboo, regalo to ni Papa Chen, Sir Richard Yap, noong Christmas kay Silvio. Kasi ninong siya ni Silvio, di ba? Kasi di ba Chinese si Papa Chen? <laughs> So yung regalo niya kay Silvio, Chinese na Chinese din, oh. Then yung Cocomelon, ito, nung time na nag-show ako sa Amerika, yung ibang mga kaibigan ko doon, si Kuya Ton, tsaka sila Ate Bing, nakita nila si Cocomelon, sabi nila, Ge, bakit si Silvio parang kamukha ni Cocomelon? Ang ganda-ganda ng mata. So ito yung gift nila kay Silvio. Sabi, kahit hindi kami makauwi ng Pilipinas, bigay mo sa anak mo yan na. So yan. Ayan siya, oh. Kinakausap ni Silvio yan. May ganyan-ganyan. Cute, di ba? <laughs> Isa sa favorite din ni Silvio na laruan niya, binili namin ni Non Reb sa Dubai. Hanapin natin yung cactus. Sabi ko, anong cactus? Akala ko pa sinasabi niya cactus, yung totoong cactus. Sabi ko, bibigyan mo si Silvio ng cactus. Yung pala laruan yung sinasabi niya, dun, dun namin ito natagpuan. Kaya ito yung pasalubong ko sa kanya. At saka itong uh, camel. Camel na galing sa Dubai din. Kaya may mga ano, maliliit na mga cars dito. Kasi si Non Reb, bata pa lang siya. Sobrang hilig niya sa mga ganitong laruan. Ang dami niyang collection ng mga sasakyan, as in. So kung ilalagay ko dito yung mga collection niya, baka hindi kumasya. So sabi niya, babe, sabi niya, magdi-display ako doon na kasi si Silvio gusto ko mahil- maging mahilig din siya sa mga sasakyan. Meron siyang microphone, ayan. <laughs> May microphone siya dito. Pero ang gusto niyang microphone, yung totoong microphone dun sa music room ko. Tapos ito, ay pinaka-importante din mga ka-twinkle kasi dito nagtitimpla ng gatas lagi kapag nagugutom si Silvio. So, importante na laging meron tayong milk ni Bulilit. Tapos meron din tayo ditong ibang mga kailangan ni Silvio everyday. So ito, Um, ano to mga katwinkle eh, panglinis talaga to ng mga toys. So, pang-spray siya ng mga toys. Tapos mga katwinkle, ito naman, um, yung sahig ni Silvio, kung mapapansin nyo, may carpet din dito na, na earth tone din siya. So, sobrang light din yung color niya. Kaya ko naman nilagyan nito mga katwinkle ng uh, baby mat. Kasi kailangan to, lalo nung natuto si Silvio na gumapang. Ganun pala yung feeling nun mga katwinkle, no? Kapag nanay ka na talaga, konting galaw ng anak mo, parang ninervyusin ka kasi baka mamaya mauntog, baka mamaya tumama yung katawan dun sa, sa kahoy. So, nilagyan ko siya ng ganyan. Meron ditong pull-out bed mga katwinkle. So, yan. Kasi mga katwinkle, si Ate Irene, kapag halimbawang tanghaling tapat, tas matutulog si Silvio, dito siya natutulog, tas si Silvio dito. Kung wala naman akong work or si Nonrev ang naiiwan dito, ganun din kami. So dito kami natutulog para nababantayan talaga namin ng mabuti si Silvio. Pero si Ate Irene, hindi niya ginagamit to, ayaw niya eh. Tinatamad yata humila. <laughs> Gusto niya sa sahig na lang. <laughs> Ayan. Eto mga katwinkle, nilagay ko lang yan dyan kasi regalo din to kay Silvio eh. Meron tong ilaw. So kapag gabi, may mga stars na lumalabas. Tas meron din siyang uh, sound din. Pampatulog ng bata. Eto pa mga katwinkle, hindi pa tayo tapos kasi itong wall na to, akala nyo ganyan na siya. Meron tong mga gamit sa loob at may makikita rin kayo sa loob. So ganyan siya mga katwinkle. Ito yung secret na, na kwarto ni Silvio eh. So dito mga katwinkle, pagka pumasok kayo dito, ang makikita nyo, mga regalo kay Silvio mga katwinkle na ang lalaki pa. So ayan, hindi pa to kasya sa kanya kasi masyado pang maluwag. Madami to mga katwinkle, yung iba galing pang Amerika. Ang nagpadala nito mga katwinkle, si Tita Vina ng, ng U S. Ito yung pang Christmas niya dapat noon. Ito naman bigay din ni Sir Leo. Nung nagpunta sila ng Amerika din. Cute oh. Kaya lang hindi ko pa napagamit kay Silvio kasi ma maluwag pa masyado. Ito bigay ko kay Silvio to. Ang ganda oh. Oh. Ganda, diba? Kaya meron tayong mga organizer talaga dito mga katwinkle kasi yung ibang mga gamit din ni Silvio na um, kailangan dun sa bed niya. So dito kinukuha ni Ate Erica pag magpapalit siya ng uh, punda ng unan or yung blanket ni Silvio, halos lahat nandito. So ito yung mga bags, mga katwinkle. Ito from Misty din to. Ayan, may pangalan. Ang cute oh. Unang-unang bag ni Silvio na regalo sa kanya. Feeling ko magiging favorite ni Silvio yan eh. Kasi simula nung baby-baby siya yung dinadala namin. Halos mga pang-alis din po talaga ni Silvio to. Itong mga damit na to. Simula nung sobrang liit pa ni Silvio, ayan, hanggang sa mas malaki na. Pero iba dito kasi medyo maluluwag pa, kaya may mga tags pa. Medyo malaki pa sa kanya to eh. Pero parang kasya na naman siguro. Tapos meron din siyang Gucci!
Siyempre, regalo to. <laughs> Ito, regalo to sa akin ni Mamu for Baby Love. Regalo niya to kay Silvio. Kaya excited ako na masuot to ni Silvio. Kasi jacket din siya. So yan, ayan lang mga katwinkle yung gamit ng aking Baby Love. Pinakita ko lang sa inyo. Then sa ibang mga drawers sa baba, halos mga gamit din niya na mga towel, maraming mga pillow. Kasi yung iba talagang hindi na din kakasya dun sa loob ng kwarto. So nilagay na lang namin para nakastock lang siya. Eto mga katwinkle, pagpasok nyo dito, may malaking mirror glass. Yan talaga yung gustong-gusto ko kasi nakakalaki talaga siya ng space. Tsaka maganda kasi, di ba, habang naghugas ka ng bote ni Silvio, tignan mo yung sarili mo kung maganda ka. <laughs> Yan. Tapos meron lang ako dito isang plant. Ayan, may bamboo na plant lang ako dyan kasi gusto ko na kahit may isang maliit na plant dito. Mahilig din talaga kasi ako sa mga halaman. Namana ko yata kay Mama Bob. Dito madalas hinuhugasan yung mga bote niya. Ito, para to sa mga bote din eh, kapag papa-, papatuyuin yung loob. So, dito lang siya nilalagay. Tapos yung ibang mga, um, bottle cleaner, ayan. Diyan lang lahat. Tapos yung ibang isang basket na lalagyan ng mga madumi ni Silvio. Tapos ito mga katwinkle, tignan nyo, oh. <laughs> Nakapila siya. Kasi ito, every time na paliliguan ko si Silvio, mga katwinkle, di ba, syempre ang bata, galaw ng galaw, galaw ng galaw, lalo kapag may tubig. Pero si Silvio naman, hindi siya takot sa tubig. Pag ginaganyan ko siya, tumatahimik siya. So, napapaliguan ko siya ng maayos. <laughs> Sasabon ko lahat, ganun. So, gustong-gusto niya lang to na naka, naka, nas, na, nakakasama dun sa liguan niya sa, ano, sa C R. Ito na yung lugar kung saan naliligo ang aking baby love. Ayan. So, dito, pagbukas mo dito ng pinto, dyan yung mga ginagamit naming mga body wash niya. Yan. So, yan, dito ko siya pinaliliguan. Kaya may maliit lang din dito na upuan kasi dyan ako umuupo. So, yan. Kasi si Silvio naman, hindi pa siya masyadong sanay sa shower. Medyo takot nga siya pag lumalabas yung tubig sa shower. So, talagang mas okay sa akin na, na papaliguan ko ng mas maayos si Silvio. So, nagtatabo ako. Actually, ako mga katwinkle, hindi rin ako sanay sa shower. Ewan ko ba kung bakit. Parang pag nasanay ka sa timba at tabo, di ba? So, parang hanggang paglaki mo or pagtanda mo, yun na rin yung parang hahanapin mo. Well, nagsha-shower ako, pero parang mas, mas gusto ko lang na naliligo ako ng may tabo at timba. Ewan ko ba? For me lang naman yun. Mga katwinkle, thank you very much po sa pagsama niyo sa amin sa ating nursery room tour. At sana ay, uh, mas na-inspire kayo lalo po sa mga first time mommies ngayon. Sana nabigyan namin kayo ng uh, inspirasyon sa ginawa nating nursery room tour. Sobra akong excited at sobrang nilulook forward ko pa ang lahat ng mga moments at mga memories na mabubuo namin ni Silvio at ni Nonrev, syempre dito sa kanyang kwarto, every day at uh, hanggang sa susunod, susunod, susunod na panahon pa. So mga katwinkle, thank you very much po sa inyo at sana magkita-kita tayo sa susunod na episode natin dito lang sa Love Angeline Quinto YouTube channel. God bless you everybody! Bye-bye!